Sino ba naman ang hindi mamamangha sa perfectly circular shape na lawang ito? At kung titingnan mo sa taas ay mapapagkamalan mo ito na isang sinkhole. Pero saan nga ba ito matatagpuan? Ang mistulang sinkhole na ito sa taas ay nasa paanan ng Mount Malepunyo at malapit din sa sagradong bundok ng Mount Banahaw na nasasakupan ng Barangay Ayusan at San Pedro sa bayan ng Tiaong, Quezon, at tinatawag nila itong Tikub Lake.
Pumupunta yung tao dito tuwing alas 4 ng hapon kasi maganda talaga dito sa hapon, malamig.
Dahil sa natatanging ganda nitong Tikub Lake, madami ang nagtatanong paano nga ba nabuo ang hugis bilog na lawang ito?
Si Tikub Lake po ay nabuo ayon po sa PHIVOLCS. Ito po ay nabuo sanhi ng pagsasama po ng lava at saka po ng underground water. So, yun po yung tinatawag nating phreatomagmatic eruption. Kadalasan yung mga ganitong cases, pabilog talaga yung form niya. May mga same cases din na nangyari katulad nung pangyayari kay Tikub na bilog din yung mga lawa.
Bukod sa hugis bilog ang lawa, madami din ang nakakapansin na nag-iiba ang kulay ng tubig nito.
Depende po sa panahon na klima, meron pong panahon po ng taglamig, nag-iiba po ang kulay po niya. Meron po nag-green po siya, tsaka po minsan po nagkukulay blue.
Bukod sa angking ganda ng lawang ito, meron din kayang mga isda na nabubuhay dito.
Si Tikub ay may mga tilapia din, hipon unang-una dahil yung mga residente dito, ang pinagkukunan nila ng hanap buhay, syempre unang-una yung pangingisda and yung paggawa ng binayong hipon, which is yung hipon nahuhuli din dun sa lawa.
Ito po ang aming ginatang hipon, nahuhuli namin sa Tikub Lake, niluluto po namin. Ganito po ang klase ng luto, ang ginataang hipon na may kalamyas. Ito naman pong isa, ito po ang binayong hipon, bagong luto po yan. Ang price po namin dito ay 100 pesos, tapos ito po ay 50 pesos.
So para sa mas magandang view at makita natin ng maayos itong Tikub Lake, andito tayo ngayon, tinatawag nilang view deck. So explore natin to kung ano ba yung meron dito. So kita nyo naman sa likod ko ay meron dyang mga tindahan. Hindi pa sila open kasi ang sabi nila alas 3 daw nagbubukas yung mga tindahan. At alas 3 pupunta rito yung mga tao. At dito sa kabilang side, dito natin makikita yung Tikub Lake. At dito, tanaw na tanaw na natin. Makikita nyo, talagang berdeng-berde yung kulay ng tubig. At dito pa lang, eh masasabi mo na na talagang hugis bilog talaga Yung lake, yung kabuuan ng lake. At dito naman sa kabilang side, tara samahan nyo ako. So isang side lang to ng view deck. At dito, ito yung pinaka main na view deck. At dito talaga pumupunta yung mga tao para talagang masilayan nila yung kagandahan ng Tikub Lake. Tara. So ito yon. Wow! Ganda! So yan mga kaponyo, makikita natin dito. Diyan, nandyan yung mga fish cage. At dito makikita mo, merong yung dalawang malaking bundok. So talagang dadayuhin talaga to ng maraming mga kababayan natin dahil kita nyo naman yung background sa mga picture, sa mga video, ay napakaganda talaga. At yan, kitang-kita nyo. Mas kitang-kita rito. At kung tutungtong pa kayo dito, mas tanaw na tanaw nyo yung kagandahan nitong Tikub Lake na to. So mahaba to mga kaponyo, ayan. So maraming mga kababayan natin ang pwedeng pumunta sa gilid nitong view deck. At ang sabi ng mga taga rito, ay every 3 o'clock ng hapon ay nandito ang mga bantay lawa. Siyempre para tingnan kung ano ba yung mga ginagawa ng mga dumadayo. Kasi baka mamaya nagtatapon sila ng mga basura nila, yung mga pinagkainan nila dito sa kabilang side ng view deck.
Pinagbabawal po namin dito, una po yung mga pagkakalat nga po ng basura. Meron naman po tayo mga basurahan at kita naman po natin. Diyan po naman sana ilagay yung mga nagiging basura dahil isa nga po ay pinangangalagaan po namin ang kapaligiran po ng lawa ng Tikub. Pinagbabawal din po namin dito ang pag-iinom, po mga ganon.
Ano pa kaya ang mga aabangan ng ating mga kababayan na mga bagong improvement dito sa Tikub Lake?
Marami pang pinaplano si LGU. Like horseback riding. Tinitingnan namin baka may mga investors na gusto maglagay ng zipline. And parang magiging all-in-one activity sa isang tourist attraction. So yun yung parang magiging marketing point ni Tikub Lake compare sa iba.
Ano kaya ang itsura sa babang bahagi ng hugis bilog na lawang ito? Pwede kaya tayong bumaba dito?
Sa ngayon po, pwede naman pong bumaba po sila doon po sa amin pong baitang. May baitang po kami doon. Pero hanggang doon lang po sila sa mismong paanan po ng lawa. Hindi po sila pwedeng mamangka, hindi rin po sila pwedeng manligo. Pero kung bababa lang po at magpipicture-picturean, okay lang naman po.
So dito mga kaponyo, ito yung sinasabi nila na hagdanan kung saan dito lang pinapayagan ng bantay lawa ano pwede tayong bumaba para makita natin yung baybayin ng Tikub Lake. So tara, samahan nyo ako. Tingnan natin, babayin natin para maipakita namin sa inyo kung ano bang itsura sa baba nitong Tikub Lake. So minadaanan tayo dito na parang may sinunog ng mga kahoy-kahoy. So dahan-dahan tayo, kailangan natin kumapit.
So sa wakas, mga kaponyo, narating din natin yung pinakababa nitong lake. Ay, dahan-dahan, medyo madulas. Yun. So dito pala sa gilid, makikita natin yung mga bangka na ginagamit ng mga mangingisda. Napakaganda pala nito. Kita nyo, napaka-peaceful ng lawa. Makikita din natin yung mga ibon. Dumadapo din sila sa mga fish cage ng mga mangingisda.
Bukod sa scientific theory na pinagmula ng lawa ay may kwento din pala itong galing sa mga matatandang naninirahan sa Barangay Ayusan.
Yung alamat na pinagmula ng Tikub ay may mag-asawa na hindi magkaanak. Then nung napagbigyan sila na magkaanak na isang dalaga, isang babae, yung naging anak nila. Then nung nagdalaga na ito, habang ito yung nananahi, nagpaalam yung mga magulang nito na aalis muna, pupunta muna sa bayan upang mamili. Then, ang bilin ng mag-asawa, huwag tutungtong ng lupa yung anak nilang dalaga. Kasi hindi nito gugustuhin kung ano yung mangyayari. Then, may manliligaw itong si dalaga na pumunta doon sa bahay habang wala yung magulang. Then, nung habang nananahi yung dalaga, nagpatak yung karayom. Ngayon, pinapakisuyo nung dalaga doon sa binata na kunin yung karayom. Pero nagmatigas yung binata na ikaw, subukan mong ikaw yung kumuha. Then hindi inaasahan, nakatungtong ng lupa yung dalaga. Then dun bumukal yung tubig mula dun sa lupa. Then nagpaikot-ikot sila sa buong lupain na kung saan nandun yung lawa ngayon. So pagdating ng mag-asawa, huli ng lahat.
Sa mga gusto po makarating po dito po sa aming Tikub Lake, dito lang po yan sa aking barangay, sa Barangay Ayusan 1, Tiaong Quezon. Napakaganda po. Ito po ay dinedevelop mo po ngayon at ito po ay lalo pa po ng pagagandahin ng aming punong bayan.